Well, mga kaibigan, ito na nga. Dahil sa pagkatalo nitong dalawang boxers ng MP Promotion, mga kaibigan. Maraming nagsasabi, si Silver Voice na daw ang malas ng Pinas pagdating sa Philippine boxing, mga kaibigan. Well, mga kaibigan, dito sa boxing world, lalo na sa Pilipinas, maraming mahilig magbato ng sisi, mga kaibigan. Pag natalo yung Filipino boxer, maraming sinisisi. No? Kasalanan ni ganito, malas ni ganito. Hindi naman na sinusuportahan ko itong si Silver Voice, di ba? Actually, hindi ko naman kilala ito eh. At saka hindi niya rin ako kilala. No? Hindi ko alam na nag-i-exist pala itong si Silver Voice sa mundo. At siyempre si Silver Voice hindi niya rin alam na nag-i-exist ako sa mundong ito. Pero, pagdating sa sisihan, huwag tayong ganun. Bilang fans ng mga Filipino boxer, tingnan natin kung ano yung mga dahilan ba't natalo. Maybe overconfident, in-underestimate ang kalaban, or hindi nag-train ng maayos, kulang sa strength and conditioning, pwede rin sa team, no? Sa kanyang corners, sa kanyang trainer, at saka sa kanyang coach, mga kaibigan. So, walang dapat sisihin, mga kapatid. So, paano naman pag nanalo yung dalawa? Hindi si Silver Voice na naman ang buenas ng Pinas, di ba? <laughs> Kasi maraming mga Filipino boxing fans, mga kaibigan. May malan talaga. May masabi, may masisi, di ba? Ganun lang. So kung paapekto ka sa mga yan, masisira talaga ang buhay mo. Diba? So ngayon, dahil sa pagkatalo ng ating mga boxers, siyempre, ninanamnam natin ang lungkot ng pagkatalo. So congratulations sa mga Japanese boxer, mga kaibigan. So nakikita natin, they are improving, mga kapatid. Hindi lang si Inoue ngayon ang malakas. Akalain mo, they have 9 champion sa boxing, mga kaibigan. So, pasok sila sa ranking ngayon. Isang bansa na may maraming champions. Boxing champion. So, tayong mga Pilipino, huwag tayong mag-alala, nasa atin pa rin ang lakas at maangas. Di ba? Kailang wala pa rin laban. Oh, di ba? So, yan ang reality. So, kung mananatili kayo sa toxic world at saka sa imagination nyo na nasa atin lang ang malakas at saka maangas, May mana lang yan. May masabi na lang tayo. Pero antayin natin na lumaban. Hanggat walang laban, in your dreams pa rin yan. So, ganun lang mga kapatid. So, wala naman yan. Para kay Silver Voice palagay ko, wala naman. Hindi naman tinatabla ng anong bashing man. Kaya lang, huwag tayong maniti. Huwag tayong manisi mga kaibigan. So, instead na tingnan ng mga team kung saan sila may pagkukulang, and of course, doon sila mag-train hard. Saka doon nila i-correct mga kaibigan. Kung gusto nilang manalo ulit. So, nakisimpatya tayo sa kalungkutan, sa pagkatalo nitong dalawa, Jonas Sultan at saka Jerwin Ancajas. So, see you on our next vlog mga kaibigan. As usual, gong-gong-gong pa rin tayo. Okay?